Kamusta na kayo mga idol? Sa video na ito, pag-uusapan natin at tatalakayin natin ang mga pwedeng makita sa Dark Continent. Pero bago tayo magsimula, nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol. Ang una sa ating listahan ay ang mga halimaw na naninirahan sa Dark Continent. Alam naman natin na merong tinatawag na limang banta o five threats sa Dark Continent. Ang limang banta na ito, ang pangunahing makakaharap ng mga taong gustong pumunta o gustong galugarin ang Dark Continent. Batay sa mga record o tala ng mga paglalakbay sa Dark Continent, malaking bilang na ng mga tao ang napahamak at namatay dahil sa nakaharap nila ang limang banta sa nasabing kontinente. Kung kaya, masasabi natin na talagang delikado at mababa lang ang porsyento ng tagumpay ang pagpunta sa Dark Continent. Pero paano, kung nagawa mo ng malagpasan ang limang banta sa Dark Continent, ano na ang sunod mong pagsubok na haharapin? Para sa akin mga idol, bukod sa limang banta na sinabi sa librong Journey to the New World, meron pang ibang malakas na halimaw ang naninirahan sa Dark Continent. Masasabi ko rin na ang mga halimaw na ito ay mas malakas at mas delikado kumpara sa limang banta na makikita at makakaharap sa nasabing kontinente. Marahil ang limang banta na ito ang pangunahing makakaharap ng mga tao, at kapag nagawa mo na itong malagpasan, makakaharap mo na ang mas mapanganib na mga halimaw na naninirahan sa Dark Continent. Kaya para sa akin, meron pang mas malakas na mga halimaw ang kailangan mong harapin at sagupain para magalugad at makapaglakbay sa Dark Continent. At ang mga halimaw na ito ay paniguradong mas mapanganib at mas delikado kumpara sa limang banta na makikita sa nasabing kontinente. Ang pangalawa naman sa ating listahan ay ang mga nakakatakot na panahon at lugar sa Dark Continent. Para sa akin, merong mga lugar sa Dark Continent ang sobrang nakakatakot dahil sa panahon o klima nitong tinataglay. Halimbawa na lamang, merong lugar sa Dark Continent ang sobrang init at nakakapaso. Na kung saan, kapag napunta ang isang ordinaryong tao sa lugar na ito, agaran itong masusunog at magiging abo dahil sa init nitong tinataglay. Isa pang halimbawa, ang lugar na sobrang lamig ang klima, na sa sobrang lamig ng lugar na ito, mabilis naninigas, at nagiging yelo, ang mga ordinaryong tao na pupunta rito. Naniniwala rin ako na merong lugar na nababalot ng matinding lason, at sa sobrang lakas ng lason na meron sa lugar na ito, walang nabubuhay na nilalang dito. Ngunit pwedeng ang mga delikadong lugar na ito ay nagtataglay ng maraming kayamanan. Ngunit paano nga ba malalagpasan ang mga delikadong lugar na ito? Para sa akin, kinakailangan na ang mga pupunta sa mga lugar na ito ay nagtataglay ng sobrang lakas na kapangyarihan ng Nen. Kinakailangan na mga malalakas na Nen user lamang ang pumunta sa mga nasabing lugar sapagkat kailangan nilang balutin ang kanilang mga katawan ng matinding aura para hindi sila maapektuhan ng klima sa mga nasabing lugar.
Na kahit ang matinding init, lamig, at nakamamatay na lason, hindi sila kayang maapektuhan. Kung kaya kinakailangan na malalakas na gumagamit ng kapangyarihan ng Nen lamang ang pwedeng pumunta at maggalugad sa nasabing kontinente. Sapagkat kapag hindi sapat ang iyong kakayahan at pumunta ka sa mga lugar ng Dark Continent, maaaring magresulta lang ito sa iyong kapahamakan at kamatayan. Ang pangatlo naman sa ating listahan ay ang mga taong nakatira sa Dark Continent. Alam naman natin na ang mga taong nakatira sa kilalang mundo ay nagmula talaga sa Dark Continent. Ngunit umalis ang mga taong ito sapagkat sobrang delikado at mapanganib tumira sa nasabing kontinente. Kung kaya, umalis ang mga taong ito at napadpad sila sa kilalang mundo at dito na sila nanatili at nagparami sapagkat di hamak na mas ligtas ang mamuhay sa kilalang mundo. Para sa akin, merong mga taong nagpaiwan at nanatiling manirahan sa Dark Continent kahit sobrang delikado at mapanganib. Sapagkat ayaw ng mga tao na ito na iwan ang lugar na kanilang nakalakihan at nakasanayan kahit pwede silang mapahamak sa pananatili sa Dark Continent. Kung kaya para sa akin, meron pa ring mga taong nakatira sa Dark Continent sapagkat hindi lahat ng sinaunang mga tao ay piniling umalis sa nasabing kontinente. Pero kung totoong meron pa ring nakatira sa Dark Continent, ano ang kanilang magiging tulong sa mga manlalakbay na pupunta sa nasabing kontinente? Para sa akin, sila ang tutulong sa mga taong nagmula sa kilalang mundo kung paano mamuhay sa Dark Continent. Ang mga taong ito ay magsisilbing gabay upang makaligtas sa dalang panganib ng nasabing kontinente. Sapagkat matagal na silang nakatira sa Dark Continent at alam nila ang pasikot-sikot at paraan ng pamumuhay dito. Pwede nilang ituro ang mga ligtas na daan at bigyan ng kaalaman ang mga manlalakbay patungkol sa tinatagong yaman ng Dark Continent. Sapagkat alam naman natin na ang Dark Continent ay merong tinatagong yaman na pwedeng magamit ng mga tao upang mapadali ang kanilang mga pamumuhay. Kung kaya para sa akin, meron pa ring mga taong nakatira sa Dark Continent at sila ang tutulong sa mga manlalakbay upang maging matagumpay ang paggalugad sa nasabing kontinente. Ang pang-apat sa ating listahan ay ang mga kaharian sa Dark Continent. Para sa akin, bawat lugar sa Dark Continent ay merong namumuno at tumatayong hari. Sapagkat alam naman natin na si Togashi rin ang gumawa o lumikha sa anime na Ghost Fighter. Na kung saan meron itong tinatawag na mundo ng mga halimaw na mahahalintulad natin sa lugar ng Dark Continent sa Hunter x Hunter. Bawat lugar sa mundo ng mga halimaw ay merong namumuno at tumatayong hari. Para sa akin, meron din ganyan konsepto, ang Dark Continent, na kung saan sila ang nagbabalanse at naglalaban-laban para mamuno at maghari sa Dark Continent. Kaya naniniwala ako na merong mga nakatayong kaharian sa Dark Continent at bawat kaharian na ito ay matinding naglalaban-laban para makuha nila ang pamumuno sa buong Dark Continent.
Ang panglima naman sa ating listahan ay ang advanced na sibilisasyon sa Dark Continent. Para sa akin, merong advanced na sibilisasyon sa Dark Continent at mas advanced pa ang lugar na ito kumpara sa kilalang mundo. Na kung saan, advanced at makabago ang mga ginagamit na teknolohiya ng mga naninirahan sa sibilisasyon na ito. Sapagkat alam naman natin na sobrang yaman ng Dark Continent pagdating sa mga natural na resources nito. Tulad na lamang ng bagay na nakapagbibigay ng sobrang lakas na kuryente at tumatagal din ito sa mahabang panahon. Meron ding bagay na kayang gamutin ang lahat ng uri ng sakit at meron ding nakapagbibigay ng buhay na walang hanggan. Kaya para sa akin, merong advanced na sibilisasyon sa Dark Continent sa tulong na rin ng mga yaman na pwedeng makuha at mapakinabangan sa nasabing kontinente. Ang mga nakatira sa advanced na sibilisasyon na ito ay ang mga taong piniling magpaiwan at manirahan sa Dark Continent. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinyon patungkol sa pwedeng makita sa Dark Continent? Maaari niyong sabihin yan sa baba para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood at God bless sa inyo. Sana suportahan nyo rin ang aking bagong Facebook page. Like and follow nyo na rin for more Hunter x Hunter Tagalog content. Lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa inyo mga idol.